Alright, panghuli na lamang po, Attorney Conti, no? Nito mga nagdaang buwan, naging emotional ho yung mga taga-suporta ng dating Pangulo buhat nung madala ho siya sa The Hague. At syempre medyo nagkaroon ng mga kaguluhan, etc., mga pagbabanta sa mga kung kani-kaninong tao, kabilang na rin ho sa inyo, no? May mensahe ho ba kayo sa mga Duterte supporters at sa ating mga kababayan ukol sa issue hong ito?
Siyempre huwag atakihin ng basta-basta yung mga tao na involved kasi yung iba ginagawa lang yung trabaho o kaya nagsasabi lang ng totoo. Pero siguro yung mas practical para sa kanila kasi baka sila, hindi, freedom of expression ito. Dapat walang pagbusal na magaganap. Eh kung makikipag-engage po tayo, eh maging, kumbaga i-upgrade po natin yung level ng discussion. At kung makikipagtalo po tayo sa punto ng facts, eh maging bukas po tayo kung may ibang facts na haharap. Lalo na facts o data, numbers na manggagaling sa mismong pulis. Huwag magbubulag-bulagan na tipong ilabas nyo nga yung pangalan ng 30,000 tapos nakapaglabas ng 2,000 or 7,000 o ano ngayon. At pangalawa, huwag pong masyadong mapagmataas patungkol po sa batas. Alam ko na marami pong may alam, sabihin na natin na nagkukwento tungkol sa batas, pero huwag po yung tipong kapag, maski ako nag-iingat din ako, minsan maaari din po tayong magkamali. Kaya kung magkakamali po dun sa sinabi o kaya ineko na statements, maging mapagkumbaba po kung mali ang pick up. Kahapon nga lang meron akong hinihilot na ngayon na misunderstanding patungkol dyan kasi sa pag-disclose ko or pag-discuss ko patungkol dun sa interim release, nagsabi ako na ito yung mga bansang tumanggap na dati. Naku, ang na-pick up yata ay Belgium. Sabi ko dati yung Belgium tumanggap na ng na-interim release. Akala nila tumanggi yung Belgium kay Duterte. Sabi ko, teka, teka. Mas magandang may sarili din tayong pagsusuri at pag-rely hindi lang dun sa vloggers o kaya kapwa supporter, kundi doon sa mga legal expert o pinag-aralan ito. Libre pong mag-YouTube, libre ding mag-Google, libre ding pumunta sa website ng ICC. Kaya yung website na yon ay malaman po at pwedeng paghugutan ng mas marami pang aral kaysa sa yung simpleng sinasabi lang ng mga vlogger. Marami po kasi akong nakikita dyan na, oh, ito naman hindi ganito, oh, ito naman hindi accredited. Kunyari ako, napaka, alam niyo, naharapan mo lang ng link o kaya ng ebidensya, tapos na yung argumento. Kaya gandahan po sana natin yung arena at huwag, pinaka-importante, huwag na pong tutiligsain yung nakaka-degrade naman ng pagkatao. Yung mga, kung mga troll, actually ito pa ding iniisip namin, ano, kasi attorney, pwedeng mga troll yung <laughs> kausap pala namin.
Kaya ako minsan napapaisip kami na baka naman sayang yung oras. Pero ako, ililimit mo na lang. Pero kung patungkol po sa physical features at saka pagbabae ang tina-target nila, grabe lalo na pag mga biktima, grabe yung kutya nila sa itsura at saka dun sa pagkababae. Mukha naman tong ganito, o mukha naman tong ganyan. Kaya minsan nakakainis at minsan nakakasakit ng damdamin, pero naintindihan namin na kailangan mo nang take everything in stride. Kaya gandahan po natin yung diskusyon at wag nating ibaba sa level ng kanal.